Ay, andito naman po ako, si Myrna Aquino. Nandito po ako ngayon sa lugar ng papa ko sa Camotes Island. Pag-usapan po natin yung may iba naman. Kasi sabi ko noon, kaya niya, <laughs> tunog ng manok. Kasi sabi ko noon, magba-vlog tayo ng tungkol sa mga issues. At sabi ko rin, mga buhay-buhay ng isang maralita. Kasi mahalaga din yung minsan tayo ay nag-uusap. Paano tayo nabubuhay ng simple, buhay na hindi magastos, kasi maralita, hindi naman masasabing marami tayong pera. <laughs> Ay paano mabuhay ng tipid, ano? Kasi marami pa akong karanasan na ganyan. Kasi napakasimple ko lang po na tao. So ito po, i-share ko kanina <laughs> yung aking baon nang ako ay sumakay sa barko. Papunta po dito sa Camotes. Galing po sa Cebu City. Ako po talaga ay matipid. Simple po ako noon pa talaga. So, pag mayroon akong pagkain, ito ang natatandaan ko, sabi ng papa ko, huwag magsayang, mag-aksaya ng pagkain. So, nakaka-guilty. Yun din ang sabi naman ng mama ko. So, nakaka-guilty yung may sobra kang pagkain na tatapon mo, no? Tapos maraming mga nagugutom. So, kanina, nag-almusal ako. Doon pa ako sa Cebu City, sa karinderya. Ang ulam ko ay kanin, itlog, prito, at adobong sitaw. <laughs> Hindi ko naubos ang adobong sitaw, kalahati lang. So sabi ko, nakasayang ko ito tatapon. So binalot ko ang adobong sitaw. Babaunin ko, sabi ko, babiyahe ako kasi paalis na ako. Babaunin ko itong adobong sitaw. Kung ito at tatanghalian ko, bibili na lang ako ng kanin, no? Ang mahalaga, hindi ka nagugutom at nauubos yung pagkain mo. Walang nasasayang, hindi ka nagigilty. Okay, so binaon ko yung adobong sitaw. Pagdating ko sa barko, sa pier pala ng Danao, ay 11:30 ang barko, tapos 2 hours. Sabi ko, naku, magugutom ako. Baka magutom ako sa barko. Sabi ko, bibili muna ako, bibili. Ano kayang bibilihin ko? Kahit yung hindi naman talaga mabigat, oh, sa tiyan. Eh, mayroon akong sitaw. <laughs> Ngayon, bumili ako ng tinapay na dalawa. Matabang na tinapay. Sabi ko, ipapalaman ko sa sitaw. So, mayroon akong sitaw sandwich. <laughs> So, pinalaman ko yung sitaw, kinain ko sa barko, nabusog ako. Andun pa nga yung sobra at nandun pa yung, kasi dalawang tinapay binili ko, nandun pa yung isang tinapay. So, nabusog ako, hindi ako nagutom, hindi ako na-guilty na tinapon ko yung sobrang pagkain at nakatipid ako. Ayun ang masaya doon. Okay? So, buhay maralita. Mag-share-share po tayo ng ating karanasan. Buhay maralita, paano tayo nakakatipid? <laughs> Dahil mahalaga po yan sa buhay. Simpleng buhay, buhay maralita. Salamat po.